Hello, hello guys! Samahan po ninyo kami ulit at itong video pala na to guys, kahapon ito kaganapan. Pagka-uwi galing sa school, saka pa lang ako nakapaghugas ng mga plato na pinagkainan namin sa tanghalian dahil medyo alanganing oras na pagkasundo ko sa mga kiddos sa school ay kakain lang muna sila saglit dito sa bahay, tapos bandang twelve thirty naman ay babalik na kami sa school dahil may pasok sila sa panghapon. At yan, saglit lang naman yung klase nila sa hapon guys, one hanggang two thirty lang naman at pag-uwian na sila. At hinihintay ko na lang sila doon sa labas ng school kasi saglit lang naman at sayang yung pamasahe namin. At ito talaga yung araw na inabot na naman ng kata-katamaran ang person. <laughs> Iwan, may araw talaga na tinatamad tayo gumalaw, kaya ayan, hapon na nakapaghugas. At ako din talaga yung klase na tao na hirap na hirap bumangon sa umaga dahil doon talaga ako antok na antok, pero kailangan nating bumangon kasi may mga estudyante tayo. Kaya ito lang din yung kagandahan pag may sarili kayong bahay ng iyong partner, yung nakabukod kayo kasi kahit tanghali ka nagagalaw, walang makikialam sa'yo, walang pupuna sa mga galaw mo. Tanging ang magbubunganga lang sa akin ay yung partner ko, pero sanay na ako doon dahil hindi nga ako morning person. Sa hapon ako gumagawa ng mga gawaing bahay pero hindi naman lagi, may time lang. <laughs> Char. At mabalik na nga pala tayo doon sa mga ginagawa ko. At yan, nagwalis na rin ako dito kasi yung ate ko pag pumapasok sa school, kung saan saan siya lang siya nagsusuklay, eh, naglalagas din yung buhok niya. Yan, dumidikit yung buhok sa carpet kaya naiinis ako. Lagi ko sinasabihan pag nagsusuklay siya doon sa, sa terrace, magsuklay para hindi dumikit yung buhok dito sa carpet-carpetan namin. Char, carpet-carpetan namin, di ba? May carpet-carpet yan. At yan, nagwalis lang din tayo para matanggal lang yung mga buhok kasi nakakairita pag nakita mo yung daming buhok sa lapag. At yan, pareho kaming dalawa ng aking anak na naglalagas din ang buhok. At yan, nagwalis lang tayo. Sa totoo guys, mas marami pa yung nakuha kong buhok kaysa alikabok na nawalis ko dyan guys. Kasi pareho kami ng, ng anak ko. At yan, inayos ko na rin yung sopa para naman maayos tignan. At yan, pagkatapos magwalis ay nag-asikaso na rin ako ng maulam namin sa hapunan. At yan, naghiwa lang tayo dyan ng bawang sibuyas para sa lulutuin nating tortang sardinas. Yan ang ulam natin ngayon, tortang sardinas kasi petsa di peligro tayo. Kaya yan, kumakapit tayo sa mga dilata. Kayo rin ba guys, pag petsa di peligro ay sa, sa dilata rin kayo kumakapit? Kung hindi sa dilata ay itlog. At yan, naghiwa-hiwa lang tayo ng sibuyas para sa gawing torta. At saka igisa ko na rin pala yung sarsa ng sardinas.
At yan, pagkatapos magluto ng tortang sardinas, ginisa ko na rin pala yung sauce niyan para naman may sauce yung ulam nila. At yan, gisa lang natin at lagyan lang natin ng pangpalasa, goods na goods na yan sa ating ulam sa hapunan. Ang importante, mayroon tayong may ulam at makasurvive tayo sa araw na to. At yan, thank you, thank you pala guys sa lahat ng nanood ng aming video. Thank you po sa lahat at saka sana po suportahan niyo po ako. Like and share naman po. Maraming salamat po sa lahat. Thank you, Karils. Thank you po sa inyong lahat. Thank you guys.